Traffic mga idol. Hinapon na naman kami oh, pag-uwi. Dito po ito sa amin sa Quezon. Ay gabi na naman po ang aming biyahe oh. Madilim na. Kami po ay papuntang San Pablo. Kami po ay may pupuntahan lang doon mga idol, San Pablo. Ay yan ang traffic naman. Kaya naman na oh. Saan saan, sana sa lagbat ang traffic ay oh. Ala. Tayo niyan.
Uhap eh, kaya matraffic.
Yan talaga pag hapon na. Lalo na kung ito'y nagkataong Bernis ano. Ay ano, maraming estudyante, lalo na nag-traffic yan.
Estudyante.
Mabuti na laang at Sabado mga idol. Yan, hindi masyadong matraffic. Palubog na ang araw kaya madilim na. Madilim na ang panahon. Yan oh. Grabe ang traffic oh. Gagabi na lang traffic pa. Yan mga idol.
Ba't walang pasok? Ay kung may bukas pa tayo.
Wala pang pasok yan, traffic na. Pero kung yan ay may pasok, ay talaga naman. Lalo ng traffic yan mga idol.
Yan talaga.
Ito mga idol, ang tulay na mahaba. Yan, kabahayan yan.
Ganda na dito. Dito may
Tapos ito. Tapos yan. Yan, tulay yan, ilog yan. Mga idol, ilog yan. Oh. Yan, dito sa kabila, ilog din yan. Yan ang kadugsong. Overpass ng school, yan. Dito yan mga idol sa papuntang Iyam. Sa may Quezon High mga idol. Quezon High yan. Idol, traffic na yan oh. Oh, napaka-traffic na talaga. Oh, traffic oh. Yun, school.
Buhol-buhol na ang traffic mga idol. Ayan. Ganyan. Baka traffic na. 7-Eleven. Yan mga idol. Dito yan sa may Quezon High. Yan, yung 7-Eleven na yan. Napaka-traffic oh. Oo, grabe. Napaka-traffic. Traffic na rin dito oh. Sa talipapa dito sa may amin. Yan yung asawa ko mga idol, nabili ng bigas. Oh, yan, nakapula na yan. Yan ang aking asawa. Yan mga idol. Hapon na, makulimlim na. Yan ang basketballan dito. Yan oh. Basketballan. Napaka-traffic talaga dito. Ano ba yan? Talipapa na ito. Napaka-traffic. Landing ito sa landing. Sa landing ito mga idol. Traffic talaga.